So, ayun guys, alam niyo, pag ano pala sa ganyan, sa pagiging seller ay medyo ano din, marami din gastos at ako naka more than 1K na at may parating pa nga akong ano, mga plastic na gagamitin. At yung iba daw naman ay libre pa, ay libre na pagka nakapagpa ano na, nakakapagpa kolekta ka na. Yan. Sa JNT, ayan, shout out JNT. Ayan, asan na nga ba yung aking plastic na JNT? Asan na nga ba dito? Be, asan na dito yung JNT ko?
Ayan na.
Ay, ito pala. Ayan, hindi yan, hindi yan. Ito. Ayan. Ito guys yung ano, ayan, ito palang na-order ko ay paano, siyempre pag magka may order na malaki, so kailangan ko pa rin. Kaya talagang puhunan din. So, siyempre nasimulan ko na lang din. Kaya ito talagang ipupursige ko ng ano talaga. Pursigido naman akong maano ito kasi siyempre ayun nga, ito, hindi lang try talagang ito na ang anuhin ko din. At ito, bahala na nga itong tindahan ko kung paano na nga ba. <laughs> Kasi gusto ko, ang purpose ko dun guys, ay pinahinto na nga ako ng aking anak. At para daw ako makapagpahinga. Ay siyempre ayaw ko talaga <laughs> huminto. So gumawa ako ng paraan, sabi ko, sa bahay lang ako mag-aano. So hindi pa final talaga ang desisyon ko dito. So yan, update ko na lang kayo guys. Kaya ipapalo nyo na lang po ako sa aking account sa TikTok. Ayan, siyempre ito, katulad din ng aking pangalan dito. LovelyLyn Shop. May shop lang guys sa dulo. So ito guys yung mga papakita ko sa inyo pang ibang mga materyales na binili ko. Ayan. Ito guys. Ayan, ayan. Maganda magandang tanghali guys. Ayan. Ito guys, updating lang sa aking stock ngayon at sa pwesto ko. Nakikita ko ang aking pwesto. Ito guys, ang aking yema na bagong dating. Ayan. Nasa loob pa ang iba. Ayan. Siyempre, meron ako dito mga candies. Ayan. Nougat. At ayan, may motor. <laughs> Ito ng aking mga chocolitos. Ayan, meron tayong fruit drops. May bubble gum dito. Ayan, in different flavors and shape. Ayan guys, ayan. Medyo bago ulit ito. Ayan, star, mga star, star. Ayan. At ayan, kukunti ang aking ano ngayon. Mga gummy balls, wala ang iba. Ayan, ang mga retail ko dyan. Oh. At ayan, meron akong angel na ano yan, lumang bago. Ayan, si Jenny. Jenaline pala. <laughs> Si Jenaline.
At ayan ang mga pang-painting. At ito nga pala guys yung aking dating pwesto. Ayan. Yan yung dati kong pwesto na kalahati. Kalahati, bali sarado sila kasi tanghali. Sasarado sila pag tanghali. Ito na ay mamihan na ito. At syempre, ito yung mga iba ko. Ayun nga pala, meron tayo sa taas. Ayan. Inalis na yung mga bunutan dyan. At eto na yung mga <laughs> ibang items sa taas. At ayan ang mga gamis ko. Ayan. Wala ang iba. Ayan. Mga chocolate. Wala ako ng ibang chocolate. Ayan. And then I have mga gelatin. At ayan. Nandun ang mga pads. At ayan, dito sa kabilang side, ayan, di ba maliit na? Sa kabilang side, likod ko lang, oh. Ayan ang mga pads. Ayan, ang mga pads ko. Ayan. Mga ano ko pang stock. Mga gelatin, slime. At dito na aking table. Ayan, dito ang aking ano na. Ayan ang maliit kong table. Ayan. At yan ang aking mga cotton candies. Ayan. May pads pa rin doon. At eto guys, medyo marami-rami ngayon ang aking mga Welsi. Ayan, <laughs> mga Welsi. Ayan. Ayan sa taas. Parang more than 10 na klase yan. Ayan, ang ating candy prank. Ayan ang Sweet Rolly, ayan o, Sprite Cola, Coke in can, o, ano, soft drink in can, at ayan. Ayan, ang dami guys. It's more than, ano, 12 na, ay, more than 10 na <laughs> klase ng Welsi. Ayan, nakakabulol banggitin. <laughs> And still paos pa rin si LovelyLyn. At dito guys, ito yung aking mga bagong dating. Ito yung mga gagamitin ko sa pag-live selling sa TikTok guys. Ayan, paki-follow nyo ako sa TikTok guys. LovelyLyn din. May shop lang sa dulo. <laughs> Ayan. LovelyLyn. Ganon din ang ano sa TikTok. Ayan. Ayan. Kunti na, di ba? Kunti lang ang aking paninda. Maliit na ang pwesto. Pero ano, kaunti lang nabawas. Pero pwede pa rin magdagdag. Wala na pang dagdag. Ayan. Ayan guys. At dito na ako nagre-repack. Dito na ako nakapwesto. At ayan nga, may repacking pa ako. At dito na ang aking pinakakaha. Ayan. Ang lamesa kong maliit.
At siyempre tuloy-tuloy pa rin ako. Tuloy-tuloy pa rin ako sa pagtinda. Bahala na. <laughs> Kahit gusto ko magpahinga. Nakikita nyo sa boses ko. Ayan, hindi na maganda ang aking ano ngayon. Bahala na. At talagang still nag-iisip pa rin ako kung ano talaga ang final decision. Final decision lagi. Final tapos nababago. <laughs> Ayan. At sana naman ay pag maganda na, parang ano ko, pag maganda ang aking takbo na pag online selling ko, ay di siyempre doon muna ako sa bahay at bahala na kung anong ano ko dito. Kung sino nga ang pwede kong mapagbantay uli o mapagkatiwalaan na marunong dito. So, ayun guys, ito lang ang maipipicture ko sa video na ito. Ayan, di ba? Oh, ang liit na, isang dipa na lang. Dati ay dalawang dipa. Oh, ayan. Ayan. Ang liit na. At nasa taas ang iba. Ayan, nasa aking bahay ang ibang stock ko. Ayan ang mga yema ko sa baba, oh. Bagong deliver ito, guys. Diba? Kahit anong balak kong aalis at o hihinto ay hindi ko pa rin ma-final ang aking desisyon. Kasi siyempre ako dito nasanay. Nasanay ako ng ilang taon ang hawak ko, di ba? Na nakakaano. At gustong-gusto rin ng tao na ano, I mean, ayaw nila akong <laughs> pahintuin. Love na love ako ng aking mga customer. So, ayan, bahala na. <laughs> Update ko na lang kayo kung ano nga ba. Thank you guys for watching and God bless everyone. Maingay dito, alam niyo naman. So, ayun guys, lagi napuputol ang aking ano. <laughs> Kasi may bumibili. At nagsusuklisi ako. So, ito guys, yung mga dumating kong mga ano, mga in-order sa online. Ayan, mga, ayan, plastic. At meron pa ako dito may ibang plastic. Ayan, nasaan na ba yan? At syempre, ito kasi guys, yung mga gagamitin ko sa pag-online. Ito, ayan. Kailangan pa ng scotch tape na malaki. At syempre, itong bubble wrap. Ayan, ganito guys ang ano, yung iba hindi alam kung ano yung bubble wrap. Ito hindi ko pa na-open. At ayan, ito. Medyo may kamahalan ang pag ano, magastos din. Naka more than 1K na ako. At parating ang aking printer na pag-aanuhan to. Ayan, hindi pa ako marunong guys. At still preparing pa talaga yung mga pag-edit. Medyo may kahirapan din po yung mga pag-upload pala doon. So, ayan, paki-follow na lang po ako para doon tayo magbentahan at doon kayo bumili sa aking shop sa LovelyLyn Shop sa TikTok. Thank you for watching and God bless everyone.
Ingat po tayo.